Kung naghahanap ka ng epektibong paraan para ma-maintain ang younger looking skin, para mapabuti ang kalusugan ng iyong mga buto o palakasin ang iyong mga kasukasuan o mga joints, ay sure ako na narinig mo na yung tungkol sa collagen. Ang collagen ay isang protein na bumubuo ng isang mahalagang bahagi ng ating balat, buto, kasukasuan o joints at iba pang mga tissue sa ating katawan. Habang tayo ay tumatanda, ang produksyon ng collagen sa ating katawan ay bumababa rin. Kaya maganda rin na makahanap tayo ng mga natural na sources ng collagen para ma-maintain natin ang ating kalusugan ng ating balat. In short, ang collagen ay ginagamit din sa kanyang anti-aging property. So sa video natin ngayon, i-discuss naman natin ang mga top sources ng collagen. Ang mga mapagkukunan ng collagen ay hindi lamang tumutulong sa atin na mapanatili ang ating kabataan ng ating balat, kundi nagbibigay din sila ng maraming benepisyo sa ating kalusugan. Aalamin din natin kung paano tayo makakuha ng sapat na collagen mula sa ating pagkain at mga supplements. Kaya kung interested ka sa topic natin ngayon, stay tuned ka lang dyan hanggang sa dulo ng ating video dahil sure akong marami kang matututunan dito. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell icon kasi kapag natapos na tong video na to, kayo rin baka mahirapan kayong hanapin yung channel ko. At syempre, para hindi mo na rin ma-miss ang mga susunod na video patungkol sa usaping pangkalusugan at gamot. By the way, ako nga pala si Jasper. Hindi ako medical doctor pero expert ako pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. So yung pinakamadaling paraan para mapalakas o maparami yung production ng collagen sa ating katawan ay syempre sa pamamagitan ng pagkaing mayaman sa proteins. Ang mga pagkain ito ay naglalaman kasi yan ng amino acids na kailangan ng ating katawan para makabuo ng collagen. So ano nga ba yung 7 top sources ng collagen? Unang-una na dyan, ang bone broth o sabaw ng buto-buto. Actually, itong bone broth o sabaw ng buto-buto ay isa sa mga popular yan na pinagmulan ng collagen dahil sa kanyang kakayahang magbigay ng mataas na concentration ng proteins na madaling maabsorb ng ating katawan. Ang bone broth ay karaniwang gawa sa mga buto ng baka, ng manok o ng isda na niluluto sa mababang apoy tapos medyo matagal yung pagluluto or matagal yung pagpapakulo para mas malabas talaga yung nutrients tulad ng collagen sa pinakuluan natin. So actually, yung regular na paghigop ng sabaw ng bone broth ay napatunayang nakakatulong sa pagpapalakas ng ating balat, ng buhok at ng ating mga kuko. So ibig sabihin yung mga ganyang sabaw ay talagang napaka-nutritious sa katawan natin. Pangalawa, Siyempre, yung vitamin C or ascorbic acid. Aside sa bone broth, ang mga pagkaing mayaman naman sa vitamin C ay mahalaga rin sa production ng collagen. Dahil yung vitamin C ay isang cofactor yan sa pag-process ng collagen synthesis. Kaya ang pagkain ng prutas tulad ng dalandan, ng suha, ng strawberries ay makakatulong sa pagpapalakas ng collagen sa ating katawan. Kasi yung mga prutas na yan, rich in vitamin C talaga sila. So tandaan, mahalaga ang vitamin C para matulungan ang katawan na mag-produce ng collagen. Pangatlo, ang pagkain ng gelatin. Ang isa pang mahalagang source ng collagen ay ang mga pagkaing naglalaman ng gelatin. Dahil ang gelatin ay isang byproduct ng collagen at madalas itong makikita sa mga pagkain tulad ng jelly, ng gummy candies, at marshmallows. So alam naman natin na kapag jelly yung pinag-uusapan, mga jellies na yan, madalas silang ginagamit sa paggawa ng mga desserts, ng mga treats. So pwede silang maging masarap na source para makakuha tayo ng dagdag na collagen sa ating diet. Pang-apat naman, ang isda at iba pang mga seafood. Isa pang paraan para mapataas natin yung level ng collagen sa ating katawan ay sa pamamagitan ng pagkain ng isda at seafood. So yung isda ay hindi lamang isang magandang source ng proteins, kundi naglalaman din ito ng omega-3 fatty acids na tumutulong sa kalusugan ng ating balat at ng kasukasuan. So yung mga isda, for example, yung salmon, mackerel at tuna ay kilala yan sa kanilang mataas na collagen content. Panglima naman, ang pagkain ng avocado, dahil ang avocado ay kilala sa kanyang mataas na healthy fat at ng vitamin E content na tumutulong sa pagpapalakas ng collagen production. Actually, yung regular na pagkain ng avocado ay nakakatulong sa pag-maintain ng malusog at hydrated na balat. So, pwede rin natin itong idagdag sa mga salad, sa smoothie, ayan, gawing avocado toast para mas maging masarap at healthy yung pagkain natin. Pang-anim, ang pagkain ng itlog. Lalo na yung kanilang egg white ay mayaman yan sa proline. So yung proline na yan, isa yan sa amino acids na mahalaga sa production ng collagen. Ang egg yolk naman ay naglalaman yan ng healthy fats at nutrients na sumusuporta sa kalusugan ng ating balat. So yung regular na pagkain ng itlog, sabihin natin isang itlog kada araw, ay nakakatulong din sa pagpapalakas ng ating buhok, kuko at balat, at nagbibigay ng enough na proteins na kailangan ng katawan natin para makabuo ng collagen. At pangpito, ang pag-inom ng collagen supplement in the form ng powder o ng capsule na mabibili sa mga butika. So, syempre yung mga unang anim na nabanggit natin ay naturally pwede natin yan makuha sa mga natural sources na mga pagkain. So, syempre kung hindi kayo nakakuha ng mga pagkain rich in proteins para makagawa ng collagen, ay nandito naman yung mga supplements natin. Actually, ito ang collagen supplements ay naging popular na ngayon dahil sa kanilang kakayahang magbigay ng puro at madaling ma-absorb na collagen. Pero syempre, it will take time kapag umiinom kayo ng capsule for example. Minsan kasi nasisira lang siya sa stomach acid natin. So, it will take time. So, siguro mga ilang linggo ng pag-inom ng collagen para mag-take effect yung gamot na iniinom nyo or yung supplement na iniinom nyo. And then, yung supplement na to, kadalasan in the form niya ng powder or ng capsule na pwedeng ihalo sa mga inumin at pagkain. Ang collagen supplements ay isang mabilis at magandang paraan para makuha ang dagdag na collagen na kailangan ng ating katawan, lalo na para sa mga taong sobrang busy sa kanilang schedule at wala nang enough time para mag-prepare ng pagkain na mayaman sa collagen or ng proteins. So kapag nagtitake ka ng collagen, mapa-natural source man yan or supplement, very noticeable ang role nito as anti-aging. So maraming mga tao ang gumagamit ng collagen as part of their skincare routine para mabawasan yung marka ng pagtanda tulad ng wrinkles at ng fine lines. So sa pamamagitan ng regular na paggamit ng collagen, maaaring mapanatili ang elasticity ng ating balat at maiwasan ang pagiging lawlaw or saggy ng ating balat, lalo kung tayo ay tumatanda na. Bukod sa mga benepisyo sa balat, ang collagen ay mahalaga rin sa kalusugan ng ating buto at kasukasuan. So in short, kung may arthritis ka, pwede kang mag-take ng collagen. So para makatulong, para maiwasan yung mga sintomas ng arthritis mo. So ang ating mga buto ay binubuo ng collagen, kaya mahalaga ang pagkakaroon ng sapat na collagen para ma-maintain ang kanilang lakas at tibay. At ang collagen din ay tumutulong sa pagpapanatili ng density ng ating mga buto na mahalaga para maiwasan naman ang osteoporosis. Sa mga kasukasuan naman o joints, ang collagen ay tumutulong para sa pagpapanatili ng kanilang flexibility at lubrication na nagpapabawas ng panganib ng arthritis katulad nga ng binanggit ko kanina. So, isa ring mahalagang bagay na dapat tandaan ay ang role ng collagen sa pagpapabuti ng kalusugan ng ating buhok at ng ating kuko. Ang collagen ay tumutulong sa pagpapatibay ng mga buhok at kuko, kaya ang mga taong may problema sa hair loss o brittle nail ay maaaring makakita ng improvement kapag nagtitake kayo ng collagen supplement o kumakain ng mga pagkaing mayaman sa proteins at ng collagen. Itong collagen na to, naturally makikita rin naman talaga yan sa katawan natin. Pero ayun nga, habang tayo ay tumatanda, nababawasan kasi yung production ng collagen. Kaya mas maganda na mag-take tayo ng collagen supplement o yung mga pagkaing mayaman sa protein at collagen nga. So, ang pagtanda ay isang natural na proseso, pero sa tulong ng collagen, maaari nating ma-maintain ang kalusugan at kagandahan sa kabila ng paglipas ng panahon or as we get older. So ayun lamang po, kung nagustuhan niyo yung video na to, huwag niyong kalimutan na mag-like, mag-comment sa ibaba ng video. I-share nyo rin ito para makatulong din sa iba. Salamat sa panonood at alagaan natin ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa mga gamot, huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kita-kits sa next video. Bye-bye!